Okay, so hello guys, bali magandang araw sa inyo and welcome back again na naman sa ating channel ano, at sa panibagong video tutorial na naman. So bali continuation nga lang pala ito dito sa ating motorcycle project, which is napakarami na nating nagawang vlog dito sa ating Motorstar na to ano. So bali kung maaalala nyo dun sa last vlog nga pala natin, yan, kung mapapansin nyo meron tumutulong langis dito gawa ng merong crack itong ating timing gear cover. Okay, so dyan tumutulo yung langis. So ayan, may patak pa nga dito. Bali ngayong araw mga boss, kung may pambili nga pala kayo, pwede nyo naman siyang palitan. Napakamura lang nitong cover na to. Yan, napakamura lang naman yan. Pero kung wala kayong pambili, meron nga pala tayong solusyon dyan. So, pwede tayong gumamit nitong steel epoxy. Ayan. So, pwede naman natin itong tapalan ng steel epoxy kung tayo ay nagtitipid. Pero sa panahon kasi ngayon, napakamura na lang nitong cover na to. Pero tulad nga ng sinabi ko, kapag wala tayong budget, pwede tayong gumamit nitong steel epoxy. Pangsamantagal. Okay, so baklasin lang natin to kasi sa loob natin siya babanatan para hindi halata na may tapal dito at malinis tignan. Ngayon mga boss, kung ganito yung motor nyo at wala kayong idea kung paano magbaklas ng ganito, at kung mapapansin nyo wala kayong nakikitang tornilyuhan dyan. Yung tornilyo kasi nito is nandun sa kabila. Ikot tayo. Ayan. So ito kasi yung tornilyo nito. Ito. Itong 10 mm na to. Mahaba yan. Tagos yan dun sa kabila. So yan lang yung luluwangan natin and mababaklas na natin yung cover sa kabila. So kuha lang ako ng tools. Ayan. Paikot laging counterclockwise. Ayan. So napakahaba nito mga boss. Tabi lang natin dyan. Pwede na natin mahugot itong cover. So yan siya mga boss. Ito yung kanyang crack. Nandito sa gilid. Hanggang dito pala. Tanggalin muna natin yung kanyang. At gamitin na natin itong ating steel epoxy.
Paghahaluin lang natin yan mga boss, ano? Konti lang naman yung kailangan natin. Basta saktong matapalan lang. Siguro pwede na yan. Yan, pwede na siguro to kasi maliit na crack lang naman. Ayan, at ilak na natin. Paghaluan lang natin to. Kuha lang tayo ng, or dito na lang din siguro kasi haluin lang natin ng mabuti mga boss. Kung pwede nga pala ito sa may mga crack na makina, no? Especially sa mga bakal. Steel epoxy. Para sa mga nagtitipid mga boss. Yan. So pwede na siguro yung kanyang consistency or yung kanyang lapot or yung kanyang mixture. Banatan na natin yung okay. So pwede na siguro yan mga boss at patutuyuin na lang natin. So iwan lang natin siya dito. At habang pinapatuyo natin yung steel epoxy dito sa may ating timing gear cover, palitan na nga rin pala natin ng air filter or air cleaner itong ating Motorstar. So meron nga pala akong nabiling air filter dito which is mushroom type. Ayan siya, mushroom type. At may iba't ibang adapter na rin siya, kung saan pasok na pasok at fit na fit siya sa iba't ibang manifold size. So yun, baklasin lang natin tong kanyang original na air cleaner. At try natin salpak yung ating mushroom type na air filter or air cleaner. So ito na mga boss, bali tinanggal ko yung adapter kanina dito na rubber. And siya yung sinalpak natin dito sa may mismong air filter natin. So tinry natin siyang i-convert and try ko lang siyang higpitan.
Yun. At hindi naman siya tumatama. All good. So higpitan na natin. Okay, so nahigpitan na natin mga boss. Sure na sure na to. Try na natin siya baka. Ay, wala pa pala yung cover niya. Yun, so hintayin lang natin matuyo yung timing cover mga boss at para mapaandar na natin. Well, actually pwede naman siyang paandarin yan, kaso magtatapon at magsasayang ng langis dito sa baba. Okay lang naman yun, hindi naman tayo nagmamadali. So update na lang mamaya mga boss. Okay, so ito na mga boss. Ayan, napakainit pa. Napakabilis lang matuyo nitong ating steel epoxy. At try na natin siyang ibalik. Medyo mainit-init pa nga. Okay, so yan mga boss, naibalik na natin at try na natin siyang start. So ayan mga boss, kung mapapansin nyo, umaandar naman siya and wala na siya sa tono gawa nang nagkaroon siya ng air filter or air cleaner. Medyo nabibitin siya. So ayan mga boss, okay na yung ating motor star ano. Medyo adjust lang natin siya ng konti, hindi natin siya ma-adjust gawa ng wala tayong gasolina. Ayun. Pero still okay naman na siya. At obserbahan na lang natin yung kanyang gilid kung may tumutulo pa. Okay. So kailangan pa kasing patuyuin yan mga boss yung sa may gilid niya. Ayan, so bali hanggang dito na lang mga boss, sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo ang video na to, so please like, share, and subscribe.